Wala silang experience sa trabaho, walang educational background. Pupwede ba sa kanila yung negosyo na yan?
Meron po akong tinuturuan, senior citizen. Meron din pong mga estudyante. And actually, yung asawa ko po, meron siyang kapatid. So, bago gumraduate yung kapatid niya, nauna po yung titulo ng lupa at saka O R C R ng sasakyan bago makuha yung diploma. Siyempre, not to brag, no? Gusto ko lang ma-inspire talaga yung mga viewers natin dito, boss. Depende yan sa kumpanyang sasalihan mo.
Now, I'll tell you this, wala ho kayong mapapala sa pagiging negative ninyo sa buhay. Walang magbubukas na oportunidad kung sarado ka. Ngayon, kung marami kang resource, okay, sige, magnegosyo ka. Pero kung sa palagay mo, this chance na magkaroon ka ng oportunidad na mabago ang buhay mo, ito yun. Kaya ka interesado ngayon sa video na to. Ang pakiusap ko sa inyo, do your due diligence. Mag-observe kayo, tignan ninyo sa social media, tignan ninyo, magpunta kayo personal sa kanilang mga opisina kung nakikita nyong valuable itong pinag-uusapan natin. And lagi mong tatandaan, hindi ka napapangiti ngayon sa cellphone mo ng walang dahilan. May dahilan yan. And malay mo, ito na yung negosyong para sa'yo.